Hi. Magandang gabi po, mga idol. Ako po ay nagdadasal sa aking hapunan. Marami akong nakikita ng mga vlogger na ang daming pagkain na sila nag-vlog, kumakain. At ang dami, nagpatong-patong. Ito naman, ang sa akin, mga lods, wala itong laman ito. Ito lang, tira. Tapos, itong ulam na sinabaw, yung munggo, munggo. At saka ito yung aking kanin, dalawang sandok lang to. Kasi ayaw ko rin kasi kumain ng kanin pag gabi. Ayaw ko nang kumain na marami. Ayaw ko magkanin ng marami kasi siyempre iwas tayo sa, alam mo na, sa stroke. So nakapagdasal ako kanina. Ito, kakain na ako. So mga lods, kain po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at kung hindi nyo po nagustuhan ang aking vlog, pwede nyo pong i-skip at kayo na pong bahala. Basta ako po'y gumagawa ng content na simple lang, ganito. Kasi hindi ako mayaman eh. Mahirap lang ako. Tsaka bago lang ako sa vlogger, sa vlog na, sa buhay ng vlogger, bago lang ako. Hindi ko alam kung anong gagawin. Basta sa isip ko lang, sarili ko lang to.
Hindi ko alam kung anong content na maganda. Na-meet ko na po si Japer Sniper. Japer Sniper sa Bucana, Batangas. Na-meet ko na po siya. Mayroon akong vlog sa kanya na in-upload ko. Mayroon kaming picture. Si Japer. Yun talaga. Sumasahod na po yan ng ano, ng 100, 100, 100, 100, 100 na. Kaya po tayo. Pala. Yung unang subo ko, para sa inyo. Salamat sa aking mga viewers at walang sawang sumabaybay sa aking vlog. Kahit hindi nakakatuwa, pero masaya, masaya, man. Munggo. Munggo. Sabi ng iba, magulam ng munggo, Friday, Biyernes. Ba? Pero dito sa ano, sa amin, walang pera, munggo lang kaya bilhin. Kaya inulam. Yung ulam namin ng hapon nun. Ito, wala naman kayo ng tanghali. Pasensya na po sa mga hindi kumakain ng mga ganitong ulam. Pasensya na po. <clears throat> Wala naman po eh. Tira-tira na lang. <laughs> Tapos na. Sarap. Masarap pala ba, ano? Tira-tira. Ayun. Sarap pag mainit. Init. Munggo. Munggo. Ininit ko. Pero Linggo ngayon, di ba? Yung iba, nagluluto ng munggo pag Friday. Iba-iba talaga yung ano, nung ano ba, paniniwala ba yan? Yung pag tuwing Friday daw, tsaka magluto ng munggo. Eh, paano kung wala ka pambili ng ibang ulam? Eh, yung pera mo, eh, magkano lang isang balot ng munggo? 10. Kasi doon sa labasan, doon sa labasan namin, ang tinda doon, ang bilihan namin dyan, parang talipapa. Ano, 10 piso, marami na. 20, marami din, mas marami.
Ay kung dalawa lang ang kakain, wala pa kayong mga anak, siyempre, <clears throat> munggo. Magmunggo kayo. 10 piso, okay na. Sa yung dalawa, yung 10 piso na munggo. Tapos bibili ka ng kunting karne, yung pang sahog. Halagang, kay mga 50 pesos. Diba? Laki, o kaya, tapos pagiling mo. Sarap. Yun ang halo mo dito. Munggo. Kaya nakakatipid ka, ano ba? Kaya mga kababayan dyan, na hirap mag-budget sa mga kinikita ninyo, kung mahirap kayo mag-budget, ito gawin nyo. Munggo. Nasabaw na, may ulam pa. Ito ang sarap. Munggo. Ba? Kusimot, oh. Hindi ko lang banggitin kung ano ito, pero alam niyo siguro yan kung anong klaseng ulam. Kasi bawal po eh. Munggo, sarap. Mabos ang kanin ko. Pero, meron matira munggo. Ang gawin ko nito, papakin, di ba? Sarap. Sarap. Munggo. Di ba?
Yung iba, nagluluto ng munggo, wala luya. Pero, di ba mga lods, yung luya, importante ito. Ito kasi luya, maraming dala na benefits ito sa katawan ng tao. Tanggal lamig ng katawan mo, at saka papasok yung lamig ng boses mo. Papaganda ng boses ito. Luya. Yung mga singer. Kaya lang, natingin, ano kay? Na ko sa ano? Natinga sa luya. Sarap, hmm? Dito sa ano?
Ha?
Sa tao?
Saan? Dito yun.
Diyan?
Hindi.
Yan. Kita nyo? Anak ko yun. Yan ang panganay kong anak. Yung dumadaan. Yeah? Tapos na. Kasi sabi ng, kailangan mo simutin talaga ang pagkain. <clears throat> Ganyan. Kasi, sabi ng mga magulang ko, na pag kumain, huwag sayangin ang bawat pagkain. Kailangan simutin mo siya. Yan. Para ano, Nasulit yung ginawa ng magulang na pagsisikap para mabuhay mga anak. Kaya ako ngayon bilang isang magulang na, may mga anak na ako, sinabi ko sa kanila na ang pagkain huwag sayangin kasi bawat butil ng bigas mahalaga. Bawat kibot mo pera binibili. Hindi ka pwedeng manghingi ng ulam sa palengke, hindi ka pwedeng manghingi. Baka murahin ka pa. Kaya pag mayroon kayong binibili na pagkain, bigyan nyo ng halaga para sa hindi masayang yung pinaghirapan na pinagbili ng pagkain. Kaya mga lods, tapos na po ako. Yun lang po ang aking bahagi at kailangan simutin ang pagkain ng bawat isa, bawat Pilipino. Huwag sayangin ang pagkain sa hapag ng lamisa. Huwag sayangin ang bawat butil ng bigas kasi napakamahal ng bigas ngayon at hindi tayo marunong gumawa ng bigas. Para sayangan lang natin na magsandok ka ng kanin, tapos kain lang konti, ilagay mo lang sa lababo, andun na yung kanin, hindi mo inubos, di ba? Parang napakasakit ang sayang. Kaya dapat pag kumain kayo, konti lang, estimatein nyo na kung kaya mo lang ubusin para walang masayang na pagkain. At so kayo magsaing, estimatein nyo na maubos nyo ang kanin sa isang kainan. Halimbawa, tanghali. Yun, estimate mo yun, tanghali. O 5 takal. Kung gaano kalaki yung baso nyo. Ganito ba? Sa noodles to eh. Malaki to.
Pag ito, mga lods, yung itatakal sa bigas, malaki to. Siguro kung ilan kayong members pamilya, siguro, ano ba, palagay ko lang ha, mga lima kayo. Kasama na kayong magulang. O tatlo mga anak nyo. Siguro ang estimate dito, mga apat. Apat na ganito. Kasya na yan. Ubos nyo yan sa tanghalian. Tapos paghapunan, ganyan. Kung may bahaw man, medyo matira, konti lang. Lalo pag yung masarap ka magluto ng ulam para sa pamilya mo, the best. So ito yung
Wala ba dyan, Mitch?
Pero kung ibigas mo, eh, yung, sorry, yung sa bigas, yung takal mo na ano, yung pang rice cooker. Medyo
Ikaw, charger ko, tinapon mo na naman.
Maliit lang, malaki to. Bagay, yung rice cooker, may sukatan yun. Ganun. Sa hirap kasi ng buhay ngayon, kaya kailangan natin magtipid, mag-ano tayo, marunong tayong mag-budget ba? Mag-ano. Hindi sa nagmamalaki or nasa ano. Ang pinupoint ko lang, yung marami kasing nagugutom din eh, na hindi lang, pasalamat nga ako na <clears throat> kahit paano, mayroon akong nakakain, mayroon akong nasasaing sa araw-araw, at mayroon akong kunting sideline sa trabaho ko bilang isang georide. Mayroon po akong ano, yung regular na trabaho. Hindi naman po ako nagmamalaki. Naawa po ako sa mga iba na tulad ko mahihirap, na halos walang kinakain, ganun. Gusto ko man silang bibigyan pero hindi sapat eh. Kasi ang kita ko para lang din sa amin eh, sakto lang talaga. So, mga lods, hanggang dito lang yung aking video. Sana magustuhan niyo po at panoorin niyo. Ito lang po ang aking masasabi na salamat po sa inyong suporta. At huwag po kayo magsawa sa aking mga vlog. Marami pa po akong gagawin para ibahagi ko po sa inyo. Bye-bye. Bye-bye.